Hello. Good morning. Good afternoon. Kain po tayo. May ulam po tayong pesang tilapia. Yan o. May sakit ng hepa. Kasi luyang dilaw ginamit natin. Patatas, talagang luya. Makakahawa ng kulay. Luyang dilaw. Mm. Artong. Ano to? Ah, binabad na sili. Sa suka. Sulang siling green. Yan o. Napakainit kaya naligo si Abalayan. Meron po tayong ano, inuunti-unting laing. Limang araw na yata to. Kasi pag ang laing, magandang luto. Tuyong-tuyo, ayan o. Bilad na bilad. Kahit isang linggo, pwede mo pang kainin. Sili. Sili. Tataka kayo, may halong tong bunga ng singkamas. Pwede ho yun. Sa pesang dalag o kaya tilapia. Yan o. Bunga ng singkamas. Para kayong kumakain ng kadyos. Sa Ilocano, kardis. Ayan o. Mm. Pwedeng hagod. Para kang kumakain ng bunga ng kalaba. Ah, malunggay. Ayan o. Sarap ang buto. Mm.
Man, kinakain mo.
Namatay ka na. Sige, sige, kuha ka sa vlog.
Ay.
Bahala ka, oh.
Ay.
Mm, yan, oh. Ayan, oh.
Kakat.
Nanggugulat.
Kakat ko yan.
Hindi. Hindi ko yan ikakat. Lagi yung ugali niya, mang, manggulat. Hindi, manggulat ka pa. Mm, naka-vlog ka ngayon. I-upload ko yan. Mm.
Ano ito nasa kawali? Nasa aso?
Mm. Ayan, hasang ng isda.
Mainit ngayon. Kaya nga, ma- uminom kayo ng tubig na marami. Uso ang heat stroke. <clears throat> Nung Miyerkules nga, siyam ang pasyente namin eh.
Ha?
Siyam yung pasyente namin ano, high blood.
Ano? Heat stroke.
Meron dong ano, two ten over one twenty na E R na. Taas talaga. Kaya pala siya daw nahihilo. Ang taas. Nung kahapon naman yung matanda. Ay hindi, nung Biyernes. one eighty, one ten. Nakakatakot. Ako noon, two thousand seventeen. Namanhid dito ko.
Magandang post, pati words kita.
one sixty, one ten pala ako. Yun, nakaka-stress yung puyat. Yung walang pera. Mm-mm. Kaya kayo, pag kayo pupunta kayo sa labas, mag-bring kayo ng water. Lalo mga inuubo, sinisipon. Water therapist. Water therapy. Mag isang litro kayong tubig or ten, ten glasses of water every day. Parang therapy na yun yung tubig. Mm. Mm. Ito yung bunga ng bunga ng ito ang singkamas. Wala na tayong alamang.
Wala kang words sa Tapos mo pa yung nasa
Yun lang po mapapayo ni Abalayan. Kaya kayo po, ingat po kayo. Salamat po sa inyong panonood. God bless us all. Buhay po tayo mapayapa. Assalamualaikum. Mercy. Arigato.